Orasyon kiyod-kiyod, lukso hasta lubod, pantat na nga anod, sa sapa nga dagkog balod. Tingnan niyo mga idol, nandito tayo ngayon sa sementeryo kung saan nakita na naman natin ang isang kaluluwa na may bitbit na kulapo. Siguro diyan siya galing sa may butas na yan. At nakita niya tayo at siya ay nagpakita sa atin. Tingnan niyo. Tingnan niyo, tinuro niya yung butas. Sigurado tayong diyan siya galing. Ano kaya nangyari sa kanya? Bakit hindi siya makapunta sa kanyang paroroonan? Bakit kaya bumabalik siya sa kanyang puntod? Ano kaya mga kailangan niya na hindi niya pa nagawa dito sa mundong ibabaw? Orasyon kulkog dalatilap. Walang aayaw, ito'y masarap. Huwag magingay, huwag kukurap. Ilabas at namnamin ang langhap. Tingnan niyo mabuti. Yan yung kaluluwa na dati pa nagpapakita sa atin at ngayong pagbalik natin. Yan, tingnan niyo. Tingnan niyo. Umiinom pa ng kulapo. Yan. Lasinggero pala ang kaluluwang ito. Humarap ka sa akin, kaluluwa. Tingnan mong mabuti. Dito ka humarap. Establish Mericos, Lactos Basilios, Chinese Governos, Barangon Hurotos, Kapuyas Mangitas Kwartas, Sudlos Delicados, Makas, Ingkas Ginagmas. Ako'y nandito para ika'y pakinggan sa iyong hiling. Bakit ka nandito bumabalik na hindi makaalis? Ano bang nangyari sa iyo? Ikaw ba isang nilalang na sinaniban ng masamang elemento? Ikaw ba espiritu na hindi makapasok sa langit? Ano bang nangyari sa iyo? Bigyan mo ako ng isang sinyalis para malaman ko kung ano ang dapat kong gawin para ikay matulungan. Bakit mo itinuro yung butas na alam ko nandyan ka galing at yung dala mong alak? Siguro nung araw, yan yung paborito mo. Kaya tingin ko, kailangan mo ngayon ng dasal para ikay makarating sa iyong paroroonan sa dulo ng walang hanggan. Kaya tambis istiwitis, magsilapos, wag aritos, sinyalis, porkolos, amigos. Bakit nandito yung bino? Bakit nandito yung bino? Pumasok ba? Pumasok ba yung kaluluwa? Nawala bigla. Bakit nawala?
Saan nagpunta yon? Alam ko nandito. Nandito yung ano niya. Nandito yung puntod niya. Yan. Nandito yung puntod niya. Kaluluwa, nandito ka ba? Bakit ka nagpapakita sa akin? Ano bang kailangan mo? Sabihin mo lang. Diyos mayos, salamingkos, cuadros, porcos, estrictas, lamas, inita, kwarta, borka, laminita, shokra. Nandito, nandito yung kaluluwa. Tingnan nyo, nandyan sa loob yung kabaong niya. Nandyan sa loob yung kabaong niya. So, sa tingin ko, kailangan siguro niya na ipakuha itong kabaong. Baka nandyan siya sa loob ng kabaong. Tingnan natin. Dito kasi tinuro niya. Ano kayang ginagawa niya dito? Tingnan natin. Tigas ah. Siguro nandito ka sa loob. Tingnan natin kung nandito ka. Kailangan mo ng tulong. Yan. Mukhang wala. Mukhang wala. Bakit kaya itinuro niya yung kabaong? Ano kayang kailangan natin gawin para matulungan siya? Comment nyo na kung ano yung dapat gawin natin sa mga nakakaalam dyan.